Mga nakaraan eh, nabigyan kami.
Ng ano?
Eh, may kailangan sabihin si Boss Reidict sa'yo eh. Tama ka na, coach. Huwag ka na madami sinasabi. Tara, punta na tayo doon.
Ito naman, ikaw na nga may kailangan, ikaw pa galit dyan na ano.
Huwag kang mag-alala, walang mangyari sa'yo.
Baka set up to ha.
Hindi, hindi coach, seryoso.
Hindi, coach. Magsisinungaling ba ako sa'yo?
Yo guys, Coach Chuck nga pala, nagbabalik naman tayo sa panibagong video. So, yun guys, meron na-proud ko yung video ni Tito Otits, no? Si, si Jello na ba talaga yun guys? Tingin nyo. I-comment nyo nga dyan guys kung si Jello na yun talaga.
Aray!
Uy!
Tumutulak!
Ano? Ano na
Tulak
Ito, ayun na naman.
naman?
ako.
Hindi coach, di kami naparito para makipag-away sa'yo.
Oh, ano na nahimik ako dito eh. Inaano ko yung video ni Jello sa kaniko Tito Otits.
Naparito, hindi.
Ano ba? O ano? Ba't kayo nandito?
Hindi to coach, seryoso to.
Oh.
Eh, may nangyari kasi. Nung mga nakaraan eh, nabigyan kami.
Ano? Nang ano?
Eh, may kailangan sabihin si Boss Reidict sa'yo eh.
Nabigyan kayo, ay yung ano, nabigyan kayo <laughs> ni Alamat.
Oo, coach.
Hmm.
Eh makukulit kasi ikaw, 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 Ben.
Wala, hindi mo na ako ano yun, hindi mabait naman ako eh.
Oh. Oh, bait ba?
Hindi coach, eh, wag na natin ibalik pa yun eh. Ito nga, seryoso eh. May pinapasabi sa akin si King Reidict, kakausapin ka daw niya.
Oh.
Importante, sobrang importante.
Ako sapin ako. Baka naman set up yung robot ha, pag...
Hindi, hindi coach. Seryoso to coach. Eh, kami, minsan na naman kaming humarap ng ganito eh.
Seryoso. Seryoso.
Alam mo naman eh.
Parang bait nito ngayon ha. Ba't ang bait mo ha?
Hindi coach, seryoso kasi nata pa, medyo na ano din ako eh.
Na?
Napapaisip din ako eh.
O baka na nasaktan ka.
Hindi ah, ba't ako masasaktan?
<laughs> Eh sabi mo nabigyan ka eh.
Napapaisip lang. Napapaisip lang.
Ah, papaisip lang oh.
Sama ka na coach, huwag ka na madami sinasabi. Tara, punta na tayo doon.
Hmm. Ito naman, ikaw na nga may kailangan, ikaw pa galit dyan na ano.
Tsaka coach, sama ka na, coach.
Hindi coach, sige na. Tara, sama, may importante si
Ikaw, Ben ha.
Oh, wala mangyari sa'yo, coach.
Reidict.
O sige.
Coach, ano, ano nangyari sa ilong mo?
Oh, wala yan. Huwag mo na pakialaman, Ben.
Rudolph the Red-Nosed Reindeer.
So guys, yun. Susundan ko itong
May
Coach, tara coach.
dalawa.
naantay na si Reidict.
Huwag kang mag-alala, walang mangyari sa'yo.
Baka set up to ha.
Hindi, coach. Magsisinungaling ba ako sa'yo?
Oh, sige. So yun guys. Baka sineset up pa ako na itong dalawang to eh.
Coach, huwag ganyan, hindi naman nga.
Oo.
May kakausapin ka lang ni Boss Reidict about dun sa mga nangyari kasi na, pinapasok na kami ng mga masasama eh.
Ito na nga. Sige. Ito tayo. Sigurado ka bot ha.
Oh, sigurado coach.
Sige ah.
Tiwala ka naman kahit minsan lang.
Tiwala ka naman, coach. Wala, coach.
So,
Sige ah.
Hindi naman kita papama, coach eh.
Oy!
boss, eh boss, may pinatawag
Ano ba yan?
Ayun na, ayun na, si
niya sa
Ano nga, pahawak nga muna Ben.
Boss Reidict, oh.
Ano?
Oh, naka-ready na yun si Boss Reidict sa...
Oh, bakit daw?
Hindi kita sineta pa, totoo yan ah.
Ano na? Oo. Oh, Ha?
O, ano ba yan?
Ba't mo ako pinatawag dito?
Ba't?
Hindi boss, eh, pinapasabi mo nga sa amin, si Chaka Boy, kailangan natin eh.
Ayun nga. Oo.
Baka boxing yan o ano?
Hindi, huwag mo na yun, boss.
Hindi, kalma ka lang.
Oo.
Di ba, ano, kaya kita pinapunta dito, ba, ano, eh, gusto, baka gusto maging bodyguard ko kasi, wala eh.
Hmm. Ano?
Ano, dito ka nanonood.
Ano lang naman, si Eggers tsaka si, ano ba kaaway mo dito?
Si
Sige.
Ay, di maging,
Kernel, kung ano sinasabi sa akin nun eh.
Pwede nyo naman, pwede nyo naman.
no, hayaan mo lang.
Ready na ako. Oh, ready na ako.
Hindi, huwag mo na, coach
Oo.
Oo, wag.
eh. Itong boss ko, hingi nga ng protection niya,
Oo, ano ba?
Ayun nga, nangingi akong protection dahil hindi para protektahan mo ako dun sa kasama ko, protektahan mo ako dun sa Kila Alamat, di ba?
hinihingi eh. Oo,
Mm-hmm.
Uh,
bigla-bigla kasi pumapasok, coach. Kahit ikaw nga, bigla-bigla ka pumapasok eh.
Oo.
Kailangan namin ng haharang sa kanila, coach.
para nakita ko yun ah. Yung pinag...
O di ba dati kami, katulad namin, hinaharang mo kami doon.
Oo,
Oo.
Kasi ganon gawin mo sa amin, oh.
ganun. Kailangan, napaisip si King Reidict na baka kailangan ka namin ibalik dito, coach.
Sasahuran ulit kita.
Ayan.
Ah, yun. Sige. Sahod.
Basta pera, basta may pera, no, coach?
Sa may pera.
Hindi, pero syempre kailangan trabaho eh.
Di, coach, pero coach, ang mangyayari nito, dito ka na sa amin.
Trabaho. Hmm.
Coach, saka na sa mga palamunin na yun.
Oo.
Oo, sige.
Oo. Bantayan mo ako, ha?
Oo, sige, pwede. Pero wag muna, wait lang.
Coach,
Pag-iisipan ko muna.
Sige, pag-isipan mo. Ba
Pag-iisipan ko muna, bigyan mo ako ng mga ano.
twenty-four hours.
sa araw.
Oh, twenty-four hours. Galing mo,
Oh,
Oo, sa
Ben, ah.
isang
twenty-four hours,
araw.
O, isang araw.
twenty-four hours.
araw, isang araw.
Sige,
O, sige.
O, magkano ba pinag-uusapan muna natin dito?
pag-isipan mo.
sixty K, basta maprotektahan mo ako. Malaki na yun, sixty K.
sixty thousand.
Ikaw lang. Hindi si robot, hindi ko maprotektahan.
Ano nito?
Hindi, kami din. Sama na din yun.
Kami sila din.
Ah, okay.
Grabe ka naman eh.
Buo na, buo kami, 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 kami.
Eh, mamaya makita ako nila ano.
sixty thousand na nga yun eh.
Sisilip ko.
Eh, wala yun.
Mamaya makita ako nila ano dito.
Ako na bahala doon. Wag mo na sila problemahin.
Oo.
Ang problemahin mo ngayon, sila Alamat, yung G G. Baka mamaya sumugod ang sumugod dito, di ba?
Bobo. O yun o.
Ano, may mga dala pang barko eh.
O yun o.
O saan?
Oo, oo. Hindi, joke lang, joke lang. O sige, ganito. Bigyan niyo ako hanggang bukas.
Hmm.
Okay, para ma ma mapag-isipan ko yun sa desisyon ko.
Oo, pag-isipan mo maayos yan, coach. sixty K din yan, oh.
Oo.
Ako, kukunin ko na yan.
Oo, sige, sige. Pag-isipan ko. Baka naman sineset up niyo ako, ha?
Hindi.
Hindi nga.
Hindi.
Ito na nga, kinausap ka na nga eh.
Ah, basta, kasi delikado yung nakaraan si, nabigyan si Eggers eh.
Rumirek.
Puro ano eh. Kita ko, puro tissue.
Rumirekta kasi sila eh. Yung ano eh,
Rumirekta.
Hmm, rumirekta.
nag-aamon kami, sineset namin, dinidiretso naman kami.
Oo, sige.
Oh, dapat wala.
Hindi maayos kausap eh.
Dapat professional. Maging professional sila.
Oo.
Kung gusto nila ng away, sa ring tayo, boxing tayo.
Hmm.
Inuunahan kami.
Oo.
Binibigyan agad eh. Ah, coach.
Ginugulat kami. Ayun lang ha, bantayan mo kami dito. Pag-isipan mo na.
O, pag-isipan ko na.
At may ginagawa pa ako.
O, sige.
Mag-usap kayo ni Robot.
Pwede yung, yung kambal mo, coach, dalawa kayo.
Mag-usap kayo. Oh, sige, oh. Mag-usap kayo ni Robot.
Uy, di pa ako nagpa-agree.
Ayun, maayos yan ah.
Oo nga, mamaya.
Wala na, oh.
Bukas.
Hindi, coach, pag-isipan mo
Kamay ka na, coach, eh.
Hmm.
mabuti yan kasi hindi birong pera, sixty K din, no? Oo, kunin ko yan.
Bagay.
Gagawin mo lang naman, coach, eh. Pagka dadating sila dito, pipigilan mo sila.
But,
O, walang ano, wala namang hindi ko sila para bigyan, hindi.
Hindi, hindi mo para...
harang lang, harangan mo lang, coach.
Oh, hindi mo para bigyan sila.
Okay. Sige.
Nandiyan ka para protektahan kami.
Oo.
Ayun yun. Ayun lang naman, coach, siniling namin eh.
Baka bot natatakot ka talaga.
Para... Hindi ako natatakot. Nabibigla lang sila.
O, sige.
Bigla silang sumusugod, di ako handa.
Hmm.
Ganun lang naman eh, coach ha.
Hmm.
Pag-isipan mo yan ha.
Pag-iisipan ko muna. O, sige.
Pag-isipan mo ha.
Pero di pa to ano ah.
Hmm.
Di pa agree.
Sige, sixty K yun.
Sige. Tara, sige, tara, si Ben.
Oh. Dadagdagan pa namin yan pag pumayag ka.
Ben.
Coach, papayag ka ba?
Ben, eh, ano ba yun? Okay ba yun? Baka naman ano yun.
Hindi, eh kung para sa'yo, kung okay yun, harangan ka, harangan mo lang naman tong gate pag nandyan sila eh.
O, pwede naman siguro. Basta pag-isipan ko bukas, Ben, ha?
Pero, oo, twenty-four hours, tsaka baka kung hinog na yan, coach.
Uy, wag mo na ano yun yan. O sige, babalik ako bukas. Yun. So yun, guys. Um, nakaisip na naman ako, guys. Okay? Wait tayo. Baka maano't marinig tayo. Okay? So, parang pwede ko ulit ibalik yung dati kong ginagawa sa kanila, guys. Yung pinagtitripan ko sila. Comment nyo nga yun, guys, kung okay yun. Okay? Pero hindi naman talaga ako magiging ganggang eh. Pag poprotektahan ko sila, pero pwede kong ibalik yung dating pantitrip ko sa kanila. Mukhang magandang idea yun, guys. So yun, guys, comment nyo sa akin kung comment nyo dito syempre sa video natin kung tutuloy natin yun and kung ano magandang gawin sa mga ganggang. So update ko kayo bukas, guys. Okay? Peace out!